Integrated muna na amplifier ang gagawin natin dahil natatambak na naman yung integrated dito. Ito, meron akong kasama na sabi daw gagawin ko siyang bida or isasama ko doon sa vlog. Ito, tiyuhin ko. Isipin nyo na lang na marunong daw siya. <laughs> Okay, yan. Kasama ko yung tiyuhin ko na masyal dito sa may shop. Ayan, bali gusto matuto or magpa-practice eh. Ah, A B seven three seven, galing, ang kwento kasi nito, galing Capiz ito, dinala rito sa may tropa natin sa may Novaliches. Ngayon, ang issue, may pumutok na parts daw. Unang pumutok, may, ay, ang kwento una, may, may pumutok daw. Ngayon, pinalitan yung fuse. Ito, pinalitan yung fuse. And then, may pumutok and then may umusok na daw. Lalong lumala. Ito, bigay ideya sa mga kapwa natin, uh, may-ari ng mga unit katulad ng ganitong unit, A B seven three seven or iba mang mga klase ng amplifier. Once na bumigay yung fuse, pag bumigay yung fuse, ibig sabihin may tinamaan na parts. Unang-unang tatamaan dyan is yung power transistor. Huwag nyo nang subukang palitan and then ipa-plug in ulit. Kasi lalong madadami yung sira or lalala yung sira. Okay, tip ko yan. Hindi masisira yung fuse na walang dahilan. Kaya bumigay yung fuse na yan dahil may dahilan siya. Yun ang unang, yun nga sabi ko kanina, ang pinakadahilan niyan ay yung power transistor niya. Tulad nito, pinalitan nila ng output ng fuse, hindi bumigay na yung fuse, siguro mataas na yung value niyan. Ngayon, nadali naman yung apat na transistor. Wala na sila dito eh. Sabi ko, umuwi na lang muna kayo para magawa ko ng vlog. <laughs> Kasi pinaparas sa atin to kasi gagamitin na. Hindi ko siya na-introhan ng maayos. Ay, tinanggal ko na yung output nyo. Ayan. Apat na transistor, sira yan. Sira kasi kita nyo naman, oh, umusok oh. Umusok dito, papuntang bias yan. Sira yung bias transistor, sira yung resistor dito. Sa drive niya, C fifty-one nine, eh, fifty-one seventy-one, tapos A eight, nineteen thirty, sira din. Biak nga eh. Ayan, ganun na mangyari. Tapos, medyo ibabalik natin sa dati. Try natin or pilitin natin maibabalik sa dati kasi kung mapapansin nyo, yung unang pinagawa niya is, ito, nakakuha kasi siya. Yung ginawang mono. Pinutol yung itong puting linya, tapos pinagsama na lang kasi hindi na, uh, tum-, hindi daw mapatino dito yung magiging dalawang channel sa or stereo. Na okay naman kasi pinaliwanag naman ng uh, kapwa natin tech na, na hindi mapatino nga, kaya ganun na lang gagawin para mapagana yung dalawang channel, yung input is magiging mono siya. Kaso nga lang, mono lang talaga siya, hindi na siya balance. Okay, kaya try natin. Sabi ko sa may-ari nito, try natin buhayin. Try kong buhayin, babalik sa normal.
Bago natin gawin yon, pasensya na kung medyo makwento muna tayo. Bago natin gawin yan na may babalik sa dati, siyempre patinuin muna natin yung amplifier stage niya. Ka- mamaya kapag napatino na natin yan, saka natin papasadaan yung dito sa may pinaka front panel niya. Okay? Ayan, natanggal ko na yung lahat ng output, apat. Natanggal ko na yung bias transistor. Ito, tanggalin natin itong mga nasunog. Tapos yung dalawang emitter na resistor, open din. Uh, ito, check ko pa itong eighteen thirteen to eh. Pero tingin ko buo yan. Okay. Sa channel two naman, tingin ko goods naman tong channel two eh. Pero may mga babaguhin tayo tulad nito mga si pinagsisiris na resistor. Uh, palitan na lang natin. Okay? Ito, na kumpleto ko na yung parts na dapat natin palitan. Ito, kumpleto naman natin eh. Uh, kumpleto naman tayo ng itong klaseng part eh. fifty-one seventy-one A nineteen thirty. Tapos dito two hundred twenty, wala akong eksaktong two twenty. Meron akong two twenty, yung ginagamit natin sa may differential ng L X twenty. Kaso maliliit na dapat naka one watt siya. Medyo maliit eh. Kaya ginawa ko, yan, nag-series tayo. Tapos ito pala sa may bias niya, one point two ito dito. one point two tapos three K yan. Same lang din dito. Kasi nasunog na yung board, hindi mo na makita yung value dyan. Ang gagawin mo dyan, silipin mo dito. Same lang yan, no? three K tapos one point two. Eh, naiwan dito yung three K. Nasunog. Ibig sabihin, ang nasunog is one point two. one point two K yan. Tapos, ang pinalit natin is yung twenty-six ninety na may metal yung likod niya. May bakal yung likod. Kailangan natin lagyan ng sapin. May sapin yan, ha. Hindi, hindi pwedeng walang sapin. Kasi pag walang sapin, didikit sa bakal, puputok yan. Yung stock kasi niyan, wala siyang bakal. Pure na silicone siya. Okay, kaya nalagyan natin ng uh, meca. Uh, kompleto na. Ano pa bang kulang natin? Tapos yung blue key pala, nilagyan na natin. Mamaya na lang natin idadagdagan ng output or papalitan ng output. Check muna natin kung may uusok or may uusok. <laughs> Tingnan muna natin kung mag-normal yung bias or hindi. Okay, bago natin lagyan ng output. Okay, bali ito, binalik ko yung kable. Yan, binalik natin. Tapos, marami pa pala akong kwan. Ito pala, papalitan ko pala mamaya to. Ito, five point six two dito eh. five sixty ba? Oo, five point six two dito eh. five point six K. Ngayon, plugin natin. Wala pang sumasayad. Naka-plug na yun doon. Natin kung may uusok. <laughs> Wuk! Mukhang wala naman musok eh. Natin kung magre-relay siya. Mukhang may D C out.
Kasi hindi nag-relay. Okay, tingnan natin kung may D C out siya. Kasi hindi siya nag-relay. Tingnan natin ah, kung ano yung kalabasan dito sa tawas. Pasensya na, nalubat yung mic natin. Sinubukan ko nang i-on ito. Then sukatan ng biasing. Kaso tabingi yung bias niya. Pero kuha ko na yung sira siyempre. Pero ipapakita ko muna sa inyo para kahit papano may idea kayo kung ano yung gagalawin nyo or pupuntahan nyo na parts kapag uh, ma-encounter nyo yung ganitong klaseng trouble. Okay? Dito lang muna. Okay? Pag ganyan na lang. Ito natin. Wala na shorted ah. Ito yung uh, ground. Ground ito. Ground. Ground. Ground to out. Out ito sa may itong ni-repair natin. Wala siyang D C. Wala ah. Tapos uh, itong isa para sa may kabilang side din to. Kabilang channel. Ito. Wala rin D C. Walang D C siya. Walang D C out pero hindi nag-relay. Ngayon, itong isa. Ito, yung bias niya, tingnan nyo. Nasa zero point two seven lang yan. Tapos, ito yung, reverse ko muna yung tester natin kasi naka-analog tayo. Tapos, ito yung channel, ay, ito channel. Ito yung kabilang side. Mataas, tabangi, tabingi, di ba? Nasa zero point five, tapos nasa zero point two seven lang. Tabingi. Although sa may kabilang channel, goods. Pantay ito. Ayan o, nasa zero point four. Ngayon, i-reverse ko ulit. Yan ang disadvantage kapag analog yung gamit mo. Kailangan mo pang i-reverse forward yung tester mo. Ngayon, oh, ayan, goods siya. Oh. Goods talaga dito sa may kabilang channel. Ngayon, para rektahan na, ang pinaka-problema niyan, ito. Ito siya, oh, five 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 one to. Ah, short. Ito, ito, ito. Ito. Or ano tawag yan? Nagka-leak. Ito, five five one ito. Ngayon, tanggalin ko yan. Tapos, palitan natin para makita nyo. Okay? Tanggalin ko muna. Napalitan na natin. Ito yung testerin mo, da, sir, testerin mo. Kasama ko tong tiyuhin ko eh. Testerin mo yan. Hawakan mo. Yan, hawakan mo yung tester. Ito, testerin mo to. Kailangan ha, gilid-gilid natin. Medyo low, may na yung battery natin eh. Yan, testerin mo lang, gilid-gilid lang. Oo, oh, hindi, yan oh. Itim na yan oh. Hindi, gilid lang, gilid-gilid. <clears throat> Kailangan di gagalaw yan. Ayun, gumalaw siya oh. Kasi gitna yung kwan yan eh. Gitna yung kolektor niyan. Sira yan, sira, sira. Okay na yan. Ngayon, binalta natin bago na to. Value pala nito ay five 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 one to. Focus natin.
Nandun sa McDo o sa
Ayan, five five one to.
Jollibee.
Okay. Ngayon, on natin ulit siyempre. Uh, naka-on na.
Paramdam ako antok biro. Okay, go.
Magatik ba? Oh, yan. Magatik yung relay, di ba? Magatik yung relay niya. Ngayon, sa biasing tayo, siyempre. Minsan, mahirap yung ganung trouble. Nakapokus ka dito eh. Sa gitna, yun pala sa gilid yung trouble niya. Okay, dito. Uy, naka-continuity tayo. two point five. Ito. Oh, yan na siya oh. Normal na, nasa point four na siya. Nasa point four na. Oh. Ngayon, reverse natin. Lagi ko sinasabi yan na disadvantage yung analog kapag sukatan ng bias kasi ng voltahe, magre-reverse forward kasi. Okay, normal na siya, oh, pantay na oh. Di ba? Goods na. Pwede na laban yan. Pwede na lagyan ng output kapag ganyan. Yun lang, sira to. five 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 one. Ngayon, gagawin ko ay magdadagdag na tayong output kasi wala pang output yan. O, ubos yung apat. Apat na piraso, sunog yun. Okay? Naibalik ko na yung board. Tapos, yun na, lagyan na natin ng output yan. Kompleto na, apat na pirasong bago yan. Ngayon, naglagay ako ng speaker. May humming siya. May humming. Ang duda ko, ito, kapasitor na to. Baka mamaya, tuyot na to eh. Parang may humming siya or may kunting ugong siya eh. Kailangan ko sigurado. Baka it, dahil dito, hindi nakabalik to. Try ko nga muna ibalik to. May kunting humming siya. Natin balik. Teka lang ha. Baka natin balik to. At ganun, ayaw na may kwanto ah. Try natin balik sa may loob para... O yan. Malaman natin kung may humming talaga. Tapos, pinutol ko na yung pinagsama nila. Ito to. Kasi pinagsama yung pula and then puti eh. Ang ginawa natin, pinag-iwalay na natin siya para mag-stereo mode siya. Try natin ibalik. Subukan ko ibalik sa dati niya na naka-stereo siya. Okay, ito natin. Napigilan ko kasi demotorize ito eh. Okay. Yung humming galing sa mic. Galing dito oh. Pag i-off mo siya, wala oh. May humming yung mic niya oh. Di ba? O baka galing sa may mic lang yung mga humming na yan. Ngayon, naka-play laptop natin, non-stop natin to. Okay, channel. Itong side na to, lagyan natin oh. Palusaw ito, sa baba tayo naglagay. Ngayon, mas mahina to, mahina. Medyo mahina ng konti. Naka full volume na yan oh. Nakagitna naman to.
Okay, nawawala naman sa balance, oh. Ngayon, lipat ko sa channel, ditong channel sa kabila. Bunutin natin to. Tapos, lipat ko siya dito. Natin yung mic niya. Tayo natin. Wala, eh, parang may problema. Ngayon, ito. Mas malakas to compare sa isa. No? Mas solid yung tunog nito. Siguro, palitan ko muna yung control para masabi natin na kung may problema dito, edi sa control, maaari sa control lang. Basta i-troubleshoot ko tapos balikan ko na lang kayo. Binaklas ko na, parang sira itong pinaka music assistant niya eh. Although, palitan na lang natin lahat to. Ito lang, yung sa, sa may mic, malamang hindi naman nila ginagamit to kasi naka-buy amp sila. Dito lang palitan natin sa may uh, balance, bass, and then treble lang. Tapos music assistant. Yun lang palitan natin. Tapos sa may mic niya dito sa may maingay, palitan natin yan. Okay? Uh, pangalawang araw na to sa paggagawa natin dito. Pinalitan ko na yung mga control. Uh, dito lang, one, two, three, four, five. Bali, pati ito sa may, sa may mic nito, palitan ko rin ito mamaya. Ah, sa echo pala ito. Ito, ito, ito. Yan, bago na yan ha. Bago yan. Okay, tapos mangyari, paputulin pa natin yan. Kasi maiksi. Oh, kailangan maiksi yan para dito lang. Oh. Eh, kabalik natin to para makapag-proceed, makapag-proceed tayo. Sana yan lang. Naibalik ko na yung front panel natin. Medyo bulky talaga yung daming wire. Oh. <laughs> Pinisto na natin na maayos ah. Yan, para matapos na yung vlog natin. Okay, gumagana yung laptop natin pa rin. O natin. Pili lang natin kasi may motor to eh. Kaya lumakas agad. Okay. And then, nawala na yung humming niya. Ah, nawala na yung humming. Okay, ngayon. Play natin. Ayun, oh. Hanap tayo ng battle music. Makapiright tayo dyan eh. Okay, ito siya. Oh. Naka-battle music yan. Tingnan natin kung anong magiging tunog niyan.
Ayun, oh. Tapos, balance. Isang channel. Kabilang channel. Okay. Dalawa. Yan na, dalawang channel na. Para sigurado, ito. Bunutin natin to. Meron. Tapos, bunutin natin itong isa. Lagay natin sa taas. Meron. Meron, oh. Sa baba. Meron din, no? Ibig sabihin, dalawang channel na yan. Okay. Dalawang channel na yung gumagana. Okay na. Yung pinaka-point lang natin dito. Yan, na dali yung kabilang side, apat na transistor, tapos yung drive niya. Yan lang, sana nakapagbigay idea tayo. Wag na wag na wag kayo magpalit ng fuse kung wala kayong knowledge sa electronics. Mas maigi ipa-repair nyo na lang sa legit na technician, di ba? Para hindi na lumala. Kasi pag lumala, lalong, lalong lalaki yung bayaran nyo sa technician. Okay na, ibalik na pala natin sa dati, ha. Dalawang channel na yung gumagana. Nilagyan ko lang ng sealant to para hindi magkadikit yung hindi magkadikit yung ano tawag yan, yung yung dalawang wire, yung puti and then pula. Diba, yung sa intro natin is naka kuwan, pinagsama. Ginawang mono yung itong amplifier na to. Ayun, naka-stereo na yun. Nakita nyo man kanina, di ba? Yung input na nilagyan ko is dalawa. Yan, tapos may balance na siya dito. Okay, hanggang dito na lang. Ah, Sakura E B seven three seven na. Nadali dahil sa, yun na, may pumutok nga. And then, dahil umabot ko sa part ng video natin na ito, mm, alam ko, hindi ka pa nakapag-subscribe dyan. <laughs> Paki-subscribe ng YouTube channel natin. And then, siyempre, uh, pindutin mo yung bell button sa gilid. Ayan, pag napindot mo niyan, select mo yung all. Pindutin mo yung all para magiging updated ka kapag meron akong upload na video. Okay, nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Peace sa atin lahat.